Magandang tanghali. Ayan, nandito po tayo sa kalye at sa kanto <laughs> ng mga Malakas Street. Dahil pagkatapos ng clinic ni Cong Marvin Rillo, so naghahanap kami ng aming makakainan. Tara, tingnan natin. Ayan, dito tayo. Kasi mayroon doon na ano, may nakalagay doon, now open for lunch. Ulo-ulo, unli sabaw at iba pa. Ang problema lang, Monday to Friday lang. <laughs> Ayun oh. Yan. Oh. O, di ba? So, dahil Sabado, hanap tayo makainan. Dahil patapos na yung diagnostic clinic ni Cong Marvin. So, ayan, hanap tayo. Let's go. Hanap tayo. Tara. Go. Ayan. Baka doon tayo babagsak sa Siopao pa, Siopao House. Ayan oh. Ayan. Doon kami babagsak. So guys, thank you. Maraming maraming salamat. God bless.